Please subscribe my YouTube channel, like, share, and hit the bell button.
Welcome back to my channel. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail sa ating mga video sa Facebook profile. Mas maganda kasi yung merong thumbnail para mas maengganyang i-click ng mga manonood natin ng ating mga video. Punta tayo sa ating cellphone. Andito na tayo sa ating cellphone. Punta tayo sa Chrome. Then, i-type natin ang facebook.com. facebook.com. Then, kailangan nyo guys ilagin yung Facebook nyo dito. Kailangan nyo ilagin. Kailangan guys naka desktop site. Then na nandito na tayo guys. Pindutin natin itong lines na yan. Ito. Pindutin natin ito. Then, pindutin natin itong ating profile. Pindutin natin itong ating profile. Ito. Then, andito na guys yung lalagyan natin ng thumbnail. Kailangan guys, bago kayo gawin itong prosesong ito, kailangan may nakaready na kayong pang thumbnail dun sa video yung lalagyan ninyo ng thumbnail. Then, andito tayo guys, pindutin mo itong 3 dot dito. Ito kasi yung lalagyan natin ng thumbnail. Pindutin mo yan. Then, pindutin mo itong edit post. Pindutin natin to. Then, andito na tayo guys. Ito ang lumabas. Pindutin natin itong video option. Itong may lapis na to. Yan. Then, lagyan natin ng title.
Then, pindutin natin itong change thumbnail. Then, upload image. Pindutin natin ito. Then, pindutin natin itong upload image. Pili tayo sa ating gallery, sa browse. Then, hanapin natin yung thumbnail na ating ginawa. Asa na siya? Dito na guys. Then, select. Then, ando na siya guys. Taas natin. Then, save. Wait lang guys. Then, andito na siya. Save again. Yun guys, ganun lang kadali guys maglagay ng thumbnail sa ating video sa Facebook profile. Di ba guys, nakikita nyo meron na siyang thumbnail. Yun guys, sana may matutunan kayo sa aking tutorial.